Hello mga chops! Paperclip necklace and bracelet. Ito yung mga klase ng alahas na hindi nawawala sa uso. Lahat tayo ay gustong-gusto magkaroon ng ganito. One of your collection na dapat meron kayo is ganitong klase ng necklace, ang paperclip. Marami tayong klase dito. We have the one point three grams. Ito. This is in sixteen inches length, eighteen karat. O, diba? one point three lang to mga chops. And meron din tayo dito three point eight grams. Ito yung lock niya. Ayan, kasi ito yung mga necklace na kahit wala kang pendant, maganda siyang isuot. Ayan, meron tayong three point eight. Ayan, three point eight yan mga chops. And we have here also yung ganitong lock, yung ring-ring na lock lang niya. Ayan, pero tingnan nyo to. This is twenty inches. Ayan, this is four grams. And meron din tayo dito itong klase na ito. Ayan, malalaki naman siya yung clip niya. This is the lock. Kapal siyang tingnan, pero ito ay two point nine grams lang. Ayan mga chops, diba? Paperclip necklace. Nagsasabing mahal ang ginto sa Saudi, parehas lang po. Kahit sa Philippines, nagmamahal din ang presyo ng ginto. Ang pinagkaiba lang ay sa Philippines, walang tax. Dito sa Saudi Arabia, meron kasi kaming tax na ina-add. Kaya po ganun yung presyo ng ginto ngayon sa market. Ayan. So, if you want to uh, check yung price nito, ayan, sa mga gramo na nabanggit ko, multiply nyo lang siya sa three hundred sixteen per gram. Special to mga chops, three hundred sixteen per gram.